Kaya pala walang katao-tao ang inauguration ng Bucana Bridge. Wala palang makakapunta na mga tao. Biruin mo naman, sandamakmak na kapulisan ang nakaharang sa daan na nagpapakita kung gaano katakot si PBBM sa mga Dabawenyo. Kaya pagkatapos ng photo ops ay nagmamadaling umalis itong Pangulo. Subalit hanggang sa dulo ay sinundan siya ng mga tao at ininsulto bunga ng kakapalan ng mukha nito. Hanggang sa huli, ito ang sigaw ng mga tao.
Talo. Sorry, sorry.
Dagdag pa ng mga taga Davao, matapos di umanong inspeksyonin ni PBBM ang Bucana Bridge, ay nabutas na ito na sa Bisaya ay ang ibig sabihin ng butas ay bangag.
Nindota jud diri sa Bucana Bridge oy. Nindot yung pagkatrabaho ba. Ay, kaysa bag-o bagay gi inspeksyon nanay guba. Dura oh, nay bangag.
Anak ka ng